Isa sa mga favorite ko niluluto nila dito sa bahay is yung atay at balun-balunan ng manok. Pero ang kadalasan kasing niluluto nila dito is adobo. Pero on this video ay hindi ko kayo tuturuan mag-adobo. And ma-share ko nga lang, isa rin sa mga favorite ko na niluluto naming mga Ilocano is yung tinatawag namin na dinakdakan. Pero kadalasan kasing ginagamit kapag nagluluto ng dinakdakan ay yung karne ng baboy o kaya naman yung maskara o at saka tenga ng baboy. Kaya naman this time ang gagamitin ko ay itong atay at balun-balunan ng manok. So ang una ko ang ginawa dyan ay pinakuluan ko lang itong balun-balunan ng manok. Nilagyan ko nga lang yan ng toyo, bawang, sibuyas at paminta. Naglagay rin ako ng konting betchin at saka kaunting tubig. And tinakpan ko na nga lang siya at hihintayin ko na lang siyang kumulo or hanggang lumabas yung kanyang sariling mantika. Ang dami nga mantikang lumabas kasi kanina hindi ko tinanggal yung mga taba na nakadikit dyan sa balon-balunan. And on the same pan nga ay piprito lang natin yung mga atay. Hindi ko na nga tinanggal yung mga tostadong bawang at sibuyas dahil dagdag pampalasa rin yan dito sa ating atay. And kapag half cook na siya, magtabi tayo ng isang maliit lang na atay dahil gagamitin natin yan mamaya. Okay na yan. And heto na nga pala ang ating mga naprito, kaya naman mag-start na tayo mag-slice ng maninipis. Bukod nga sa atay at balun-balunan ay maghihiwa rin tayo ng sibuyas at saka siling green. And heto pala yung kaninang atay na hiniwalay ko. Nilagyan ko nga lang yan ng kaunting suka tapos dinurog-durog ko. And then sa isang bowl, paghalu-haluin lang natin yung mga ingredients. At nilagay ko na nga yung atay at balun-balunan at saka yung sibuyas at siling green. At nag-add ako ng dalawang maliit na sachet ng mayonnaise. Ang ginamit ko dyan is yung plain lang, walang flavor. And nag-add na rin ako ng pamintang durog. Tapos ang ginamit kong suka ay sukang Iloko. Tapos ito kanina yung dinurog-durog kong atay ng manok.
And nalagay na natin lahat ng ingredients at pwede na natin yang i-mix. Pwede naman natin i-adjust yung mga ingredients natin depende sa panlasa natin. Katulad ko, nag-add ako ng konting paminta pa at saka kaunting asin. And medyo nakulangan nga ako ng anghang kaya nagdagdag pa ako ng sili dyan. Hindi ko na nga lang napakita. So kapag nahalo na yan na mabuti ay pwede na yang i-serve. And there you have it, dinakdakan na atay ng manok at balun-balunan. Pwedeng pang ulam at syempre pwede ring pangpulutan. See you next recipe! Thank you for watching!